Maligayang pagdating sa isang bagong araw na puno ng pag-asa, kung saan may naghihintay na magandang bagay upang hawakan ang iyong puso. Bago ka magsimula ng iyong unang hakbang sa araw na ito, bago mo hayaang malito ang iyong isip sa libu-libong gawain o humingi ng payo sa mga nasa paligid mo, magpahinga tayo sandali ng magkasama. Ituon natin ang ating mga puso sa isang espesyal na lugar, sa Kanya na may hawak ng lahat sa Kanyang mapagmahal na mga kamay, sa Kanya na ang pangalan ay higit sa lahat ng pangalan, si Hesukristo. Sa pangalang iyon, makakahanap ka ng lakas upang umakyat sa pinakamataas na bundok, kapayapaan upang patahimikin ang pinakamabangis na alon sa loob ng iyong kaluluwa, at kasaganaan na tutugon sa bawat pangangailangan na dala mo sa iyong puso ngayon. Isipin mo ito saglit, nakatayo ka sa simula ng isang bagong araw. Maaring isang araw na puno ng mainit na sinag ng araw o baka natatakpan ng mga kulay abong ulap. Ano man ang hitsura ng mundo sa labas, kapag tinawag mo ang Panginoon, umaabot ka sa isang kapangyarihan na lampas sa pang-unawa ng tao. Tinatawag mo ang Leon ng Juda, ang makapangyarihang tagapagtanggol ng ungol ay nagpapakaba at nagpapalayas sa bawat kaaway. Kakausapin mo ang prinsipe ng kapayapaan, siya na maaring maglakad sa gitna ng pinakamalakas na bagyo ng iyong buhay, magsalita ng isang salita at magdala ng katahimikan na hinintay mo ng matagal. At higit sa lahat, nakikipag-usap ka sa makapangyarihang Diyos, siya na walang simula o katapusan. Siya na nagpinta ng mga bituin sa kalangitan ng gabi. Siya na umupo sa habihan ng buhay at maingat na hinabi ka ng walang hanggang pag-ibig. Hawak niya ang mga susi ng buhay, ng kamatayan, ng bawat misteryo ng sansinukob, at walang bagay, walang hamon, walang sakit na hindi niya maabot. Ngayon, baka nakatayo ka sa isang sangandaan kung saan ang mga desisyon ay nagpapakabog sa iyong sikmura. Maaring may dala kang hindi nakikitang pasanin, isang tahimik na alalahanin na hindi mo kayang ibahagi kahit kanino, o baka isang biglang alon ang dumagsa sa iyong buhay, ginulo ang lahat ng plano mo. Ano man iyon, gusto kong malaman mo ito, hinintay ka ng Diyos. Hindi siya malayo, hindi siya masyadong abala para marinig ang iyong sigaw. Sa Jeremiah 33 verse 3, nangako siya ng isang kahanga-hangang bagay. Tumawag ka sa akin, at sasagutin kita, at ipapakita ko sa iyo ang mga dakila at nakatagong bagay na hindi mo alam. Nararamdaman mo ba ang kapangyarihan ng mga salitang iyon? Hindi ito isang walang laman na pangako, ito ang garantiya ng Diyos na hindi kailanman nabigo. Siya ay nakikinig, siya ay sumasagot, at binubuksan niya ang mga pintuan na akala mo ay nakakandado magpakailanman. Ipinapakita niya ang mga daan na hindi mo kailanman napangarap.
Hayaan mo akong magkwento ng isang maliit na kwento. May isang pagkakataon na naharap ako sa isang bagay na parang walang labasan, isang araw na parang bumagsak ang lahat, mula sa trabaho hanggang sa mga relasyon sa paligid ko. Nakaupo ako roon, nakayuko ang ulo sa aking mga kamay, mabigat ang puso ko na parang bato. Pero naalala ko ang Salmo 50:50. "Tumawag ka sa akin sa araw ng kaguluhan, ililigtas kita at luluwalhatiin mo ako." Ginawa ko ang tanging bagay na kaya ko, nanalangin ako. Hindi ito isang magarbong panalangin, isang simpleng "Panginoon, kailangan kita." At alam mo ba, may milagrong nangyari. Hindi agad naging perpekto ang lahat, pero isang kakaibang kapayapaan ang dumaloy sa puso ko, parang malamig na hangin sa isang mainit na araw ng tag-araw. Pagkatapos, hakbang-hakbang, ginabayan niya ako sa gitna ng bagyong iyon. Hindi niya lang ako iniligtas, ibinalik niya ako sa dating anyo, ibinalik ang aking pananampalataya, aking pag-asa, kahit ang mga bagay na akala ko ay nawala na magpakailanman. Iyan ang gusto niyang gawin para sa iyo ngayon. Iniunat niya ang kanyang mga kamay at sinasabi, "Halikayo sa akin, kayong lahat na pagod at mabigat ang dala, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Naririnig mo ba ang kanyang tinig? Hindi ito mga salita para sa isang malayong figura sa isang lumang aklat, hindi rin para lamang sa mga perpekto. Ito ay isang imbitasyon para sa iyo, ngayon, sa mismong sitwasyon na pinagdadaanan mo. Maliit man ang iyong laban tulad ng isang pansamantalang kalungkutan o malaki tulad ng bundok na humaharang sa liwanag, mahalaga iyon sa Kanya. Nakikita niya ang mga luha na mabilis mong pinupunasan, naririnig ang mga panalangin na ibinubulong mo sa dilim, at alam ang bawat pagtibok ng iyong puso. Walang bagay na masyadong maliit para hindi niya pansinin, walang bagay na masyadong magulo para hindi niya ayusin. Isipin mo, siya na naghiwalay ng Dagat Pula para makadaan ang kanyang bayan. Siya na nagpatumba sa mga pader ng Jericho sa pamamagitan ng sigaw ng pananampalataya. Siya na nag-iwan ng isang bakanteng libingan upang talunin ang kamatayan sa pamamagitan ng buhay. Siya rin ang kasama mo ngayon. Hindi siya nagbago. Siya pa rin ang nag-utos sa mga anghel, ang nagpapayanig sa mga bundok, ang yumuyuko upang marinig ang mga sigaw ng iyong puso. Kaya tawagin mo siya sa umaga kapag ang unang sinag ng araw ay sumisilip sa iyong bintana at tahimik pa ang mundo para marinig ang kanyang bulong. Hanapin mo siya sa tanghali, kapag nagtatambak ang mga responsibilidad at masakit ang iyong balikat, kapag kailangan mo ng kanlungan sa gitna ng buhawi ng buhay.
At tawagin mo siya kapag dumating ang gabi, kapag nakaupo ka kasama ang iyong mga iniisip, kapag kailangan mo ng kanyang kapayapaan upang yakapin ang iyong kaluluwa at patulugin ka. Araw man o gabi, araw man o bagyo, ang kanyang mga tainga ay laging bukas, ang kanyang puso ay laging malawak, at ang kanyang pag-ibig ay laging handa na yakapin ka. Sumama ka sa akin ngayon sa harap niya sa panalangin. Hayaang lumambot ang iyong puso, hayaang tumugma ang iyong hininga sa ritmo ng tiwala. Panginoon, ang iyong pangalan ay matibay na tore, isang lugar kung saan ako tumatakbo kapag ang lahat sa paligid ko ay nanginginig. Ang iyong pangalan ay higit sa bawat takot, mas mataas sa bawat hamon, at mas maliwanag kaysa sa anumang dilim na maaring pumaligid sa akin. Kapag tinawag kita, nararamdaman ko na may nagbabago, nagiging magaan ang hangin. Ang pag-asa ay sumisiklab tulad ng mainit na apoy sa pinakamalamig na taglamig. Salamat sa iyo dahil napakaganda mo, napakatapat, napakalapit. Ang iyong pag-ibig ay parang walang hanggang karagatan na bumabalot sa akin kahit nasa rurok ako ng saya o sa kalaliman ng kalungkutan. Hindi ko karapat-dapat ang pag-ibig na iyon, ngunit ibinubuhos mo ito sa akin, malaya, sagana, walang pag-aalinlangan. Salamat sa iyo dahil hinawakan mo ako ng mahigpit, kahit na naliligaw ako, kahit na hinayaan ko ang mga alalahanin ng buhay na ilayo ako. May mga araw na pakiramdam ko nasa abot tanaw ka, pero ang totoo ay hindi mo ako kailanman iniwan. Ikaw ang hari ng mga hari, ang Panginoon ng mga Panginoon, lahat ng kaluwalhatian, kapangyarihan, at karangalan ay sa iyo mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan. Binasbasan mo ako sa mga paraan na hindi ko mabilang, mga umaga na gumising ako na may bagong hininga sa aking baga, mga sandali na binuksan mo ang mga pintuan kung saan wala akong nakitang labasan, mga pagkakataon na pinunasan mo ang aking mga luha gamit ang iyong banayad na aliw. Salamat sa iyo dahil ikaw ang aking tagapagbigay. Siya na nakakakita ng aking mga pangangailangan bago ko pa man ito makilala. Siya na naglagay ng kailangan ko mismo sa harap ng aking mga paa. Panginoon, salamat sa iyo sa lakas na ibinibigay mo sa akin araw-araw. May mga umaga na gumising akong mabigat ang mga paa, pagod ang puso na ayaw ng magpatuloy, pero nilalagyan mo ako ng tapang na hindi ko alam na meron ako. Binubulong mo, "Kaya mo ito, dahil kasama mo ako." Salamat sa karunungan na ibinubuhos tulad ng ulan, ginagabayan ako sa mga malabong liko, nililiwanagan ang aking daan kapag lumalapit ang mga anino.
Ang iyong lakas ay parang bundok na hindi matitinag, at sa iyo natatagpuan ko ang lahat ng kailangan ko. Pagpapagaling kapag nanghihina ang aking katawan, kapayapaan kapag umiikot ang aking isip, aliw kapag nababasag ang aking kaluluwa. Jesus, ikaw ang aking pinagmulan, aking kanlungan, ang liwanag na gumagabay sa akin sa pinakamadilim na araw. Sa iyo, wala akong kulang. Ngayon, itinataas ko sa iyo ang lahat ng nakikinig. Ipinapanalangin ko ang mga nahihirapan sa sakit sa kanilang katawan. Hawakan mo sila ng iyong nakapagpapagaling na kamay. Hayaang maibalik ang bawat selula sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. Para sa mga nag-iisa, na ang mga puso ay parang silid na walang ilaw, pumasok ka, dalhin ang iyong mainit na presensya, punuin sila ng pag-ibig at kagalakan na walang makakapawi. Para sa mga nawawala sa mga tanong na walang sagot, hayaang ang iyong salita ay maging maliwanag na parol. Ipapakita sa kanila ang daan pasulong. Bawat hakbang ay sigurado sa iyong kamay. At para sa mga umiiyak dahil sa pagkawala, sa mga sugat na hindi pa gumagaling, yakapin mo sila ng mahigpit sa iyong mapagmahal na mga bisig. Bulungan sila sa kanilang tainga na malapit ka, na ikaw ang siyang gumagawa ng mga abo na maging korona, na binabago ang sakit sa mga awit ng tagumpay. Espiritu Santo, inaanyayahan kita sa aking buhay ngayon. Kontrolin mo ang bawat iniisip, bawat salita, bawat hininga ko. Punuin ang bahay na ito, puso na ito, isip na ito ng kapayapaan na higit sa lahat ng pagkaunawa. Gabayan mo ako patungo sa hinaharap na inihanda mo para sa akin. Alam ko na hindi laging magiging madali, pero naniniwala akong laging magiging mabuti dahil ikaw ang may hawak ng panulat. Tulungan mo akong maniwala na kahit gaano kaliko ang daan sa harap ko, hinawakan mo ang aking kamay, ginagabayan ako sa bawat liko. Alam ko na ang iyong mga plano para sa akin ay mga plano ng pag-asa, ng pagpapala, ng isang bukas na puno ng liwanag. Ipinapasa ko ang aking mga pangarap, aking mga alalahanin, aking maliliit na plano sa iyong mga kamay. Tulungan mo akong bitawan ang mga tanikala ng nakaraan, mga pagsisisi na sumasakit, mga kabiguan na nananakit pa rin, mga pagkakamali na nagpapababa ng aking ulo sa kahihiyan. Hilahin mo ako mula sa kadilimang iyon, itutok ang aking mga mata sa krus, kung saan dinala mo ang lahat ng aking kasalanan, kung saan nag-alay kang sarili para maging malaya ako, para malaman ko na pinatawad ako, minahal, at binigyan ng maliwanag na hinaharap. Panginoon, pagalingin mo ang mga basag na bahagi sa akin. May mga sugat na malalim kong itinago, mga takot na hindi ko kayang harapin, hipuin mo sila, gawin silang buo sa iyong banayad na pag-ibig. Dalhin mo ang kapayapaan sa aking isip kapag ito'y nalilito sa alalahanin. Dalhin ang kagalakan sa aking puso kapag ito'y tuyo sa pagod.
Burahin mo ang mga peklat ng masasakit na araw, palitan ng kumpiyansa na kasama mo ako, sa bawat hakbang, sa bawat sandali. Kumakapit ako sa iyong pangako na higit na dakila ang nasa akin kaysa sa nasa mundo. Dahil nabubuhay ka sa akin, may lakas akong harapin ang bawat hangin laban sa akin, lampasan ang bawat tukso na nagtatago, at lumakad sa kalayaan na nakuha mo para sa akin. Salamat sa iyo dahil nilagyan mo ako ng ganoong kapangyarihan, dahil ipinaglaban mo ako, dahil ginawa mo akong higit pa sa isang mananakop. Ngayon, inialay ko sa iyo ang lahat ng mayroon ako, mga takot na nagpapakaba sa akin, mga pangarap na hinintay ko, mga pasanin na dumidiin sa akin, mga pag-aalinlangan na humihila sa akin pabalik. Tinatawag ko ang pangalan ni Jesus, naniniwala na gumagawa ka sa buhay ko, kahit hindi makita ng aking mga mata, kahit hindi mahawakan ng aking mga kamay. Salamat sa iyong biyaya na parang mga pakpak na nag-aangat sa akin sa mga araw ng bagyo, sa iyong awa na parang hangin na nagtatanggal ng lahat ng aking kasalanan. Gusto kong mamuhay ng buhay na magliliwanag para sa iyo, sumasalamin sa iyong pag-ibig, iyong katotohanan, iyong kabutihan sa lahat ng nasa paligid ko. Gaya ng ipinangako ng Salmo 23, ipinapahayag ko na ang iyong kabutihan at awa ay susundan ako sa lahat ng araw ng aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, ipinapahayag ko ang tagumpay, tagumpay sa bawat takot, bawat hadlang, bawat plano ng kaaway. Sa pamamagitan ng iyong dugo, nakatayo akong matibay tulad ng bundok, hindi natitinag. Ang bawat bagong araw ay regalo mula sa iyo. Ang bawat umaga ay pagkakataon upang tanggapin ang iyong sariwang biyaya. Salamat sa iyo dahil minahal mo ako ng ganito kalalim, dahil narinig mo ang aking mga sigaw sa mahabang gabi, dahil ginawa mong magandang daan ang bawat dead end sa buhay ko ayon sa iyong kalooban. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ipinapanalangin ko ang lahat ng ito. Kung naniniwala ka, itype ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya, hindi lang salita, kundi isang pahayag na nagtitiwala ka na siya ay gumagawa. At kung may dala kang bagay na nangangailangan ng panalangin, mag-iwan ng mensahe sa mga komento, isang karangalan para sa amin na itaas ka sa harap niya. Naway ang kapayapaan, biyaya, at pag-ibig ni Hesukristo, ating tagapagligtas, ating kasama, ay sumama sa iyo ngayon at magpakailanman.